Nandito kami sa bahay ng kapatid ni Ronaldinho na bunso. Yung nagbigay ng pasalubong sa amin na galing sa Vietnam. Mm. Yan, bubuksan namin ang kanyang rep kung anong laman ito. Yan, buksan mo nga de yung sa unahan. <laughs> Ang dami nitong laman, manguha tayo. <laughs> Yan. Oh, mga pang-ulam na to nila ng one week. At bagong anak yung kanyang misis. Oh. Yan, sa baba. Oh, yan, di ba? Mamili na kayo dito ng mga chocolate. <laughs>
Yan.
Yan. Dami-dami pa tong chocolate. <laughs>
Sarado mo na.
Yan. Mga itlog, may hampa. Hindi nyo para nakain. Yan. Mm, mga gulay. Ito, mga palaman. Juice. Yan, mga cheese. Mm. Kita nyo, marami siyang stock. Ganyan siya kasi nag-oopisina siya. Eh, yung kanyang anak na panganay pumapasok. Yung asawa niya nasa Batangas pa. Nasa Taal pa. At bagong panganak, yun yung binisita namin nung nakaraan. Bago magbagong taon. Yan, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye! Mm, manguha ka na de. <laughs>